Ayan guys, for today's video, magkukwento lang ako na about sa mga pangyayari nung nagbakasyon kami sa Saudi Arabia. Tapos iniwan kami ng boss ko ng almost three weeks kasi nga nagbakasyon sila sa Turkey. Tapos kami lang naiwan dun sa bahay. Yun na nga guys, ninakawan kami. Tapos, yung ano kasi namin, yung stock namin na frozen na chicken at saka meat, nasa labas yung stock namin. May baga may kwarto doon, storage room na maliit, nasa labas ng bahay. Tapos, nandun yung aming freezer. Tapos yung ibang gamit ni Bossing na hindi na ganun ginagamit, doon nakastock sa aming sa labas ng bahay. Tapos bago mo yung boss ko, ang dami naming stock na chicken, halos puno yung, o puno ata, yung aming freezer. So, ang dami niya. Siguro nasa forty pieces or fifty pieces na chicken nung laman na aming freezer. Tapos may meat kami. Yun na. Nung pag-alis nila, madami pa. Kumuha lang ako ng apat na piraso kasi maliit naman yung ref namin sa loob ng bahay. Tsaka kami lang ng mga bata, di naman kami gaano nagluluto. So, nagluluto ako mga yung isang chicken, apat na beses ko yung lutuin kasi nga hindi gaano pala ulam yung bat- mga bata. Yung pala ulam yung lang si Bunso lang, yung alaga ko lang maliit. Tapos, siguro mga three days after that, mga three days na umalis sila Busing, tiningnan ko ulit yung freezer kasi nga gusto ko magluto ng uh, lechon manok na ino-oven. Yung kakainin ko lang at saka yung friend ko sa kabilang bahay. Pagtingin ko, konti na lang yung chicken. Nasa six pieces na lang. 'Di ba? three days. Baga puno <laughs> yung freezer. After three days, nung kukuha ako ulit, <coughs> no boss, excuse me. Naging six pieces na lang. Tapos ayun, kinuha ko yung apat na piraso. <laughs> Kasi for the, ano, for the stock kami sa bahay. Kasi matagal pa nga uwi yung boss ko. Tapos wala na kaming manok. Diyos ko, naubos bigla. Tapos nag-message ako dun sa madam ko. Sabi ko, wala nang manok. Asa napunta? <laughs> Sabi nung nanay ko, asa napunta? So, ewan ko, yung kinuha ko, apat na piraso lang. <laughs> Tapos, ang dami pa nun. Tapos nawala. Ay, nasa labas na kasi ng bahay namin yung ano, yung freezer. Tapos, walang lock yung main stock room. Kasi nga, wala nga, super ano kasi tiwala yung boss ko. Mabait kasi siya. Mabait kasi yung boss ko from the start na nandito ako hanggang ngayon, ang bait sobra. Tapos ayun, nung umuwi na kami dito sa Kuwait, tinanong ko ulit yung, excuse me guys, tinanong ko ulit yung madam ko, sabi ko, sinabihan mo ba si Busing nung na wala yung stock na ano, manok doon sa freezer? Sabi daw ni Busing sa kanya, oh, sinabihan ko siya, pero ang sabi ng boss mo, okay lang daw kasi nga baka daw may nagugutom tapos kinuha. Wala daw problema. At least naman daw kinain naman siguro daw yun. Hindi naman siguro sinayang. Yun ang sabi ng <laughs> sabi ng boss ko. Na-realize ko lang guys, yung boss ko talaga super bait. <laughs> Yun bang ang dami-dami naming stock, tirhan lang kami na anim na piraso. Grabe naman yung magnanakaw na yun, halos ubusin. <laughs> Tapos kami, nagtitipid ako, yung isang manok, apat na beses ko niluluto kasi nga, hindi naman pala ulam din yung mga bata. Yung apat na piraso kinuha ko, nakabalik na lang si Busing, may natira pa. <laughs> Kasi minsan doon kami kakain doon sa kapatid niya, sa kabilang bahay. So yun na guys, meron talaga nangunguha doon ng pagkain. <laughs> Pero yung boss ka kasi, yung, yung prinsipyo niya kasi, no problem, basta yung kukunin mo is pagkain, basta kainin mo. Basta at least alam niya na hindi sinayang. Ganyan yung mindset ng boss ko, o diba? Ang galing ng mindset niya, <laughs> sana all. Kaya ayun, sabi ko na lang sa kasama ko, yung kaibigan kong Pinay din, sabi ko, hayaan mo na, wag mo na hanapin yung manok kasi nga hindi nga nagalit yung may-ari kasi nga daw baka daw may nagutom tapos kumuha doon. Wala daw problema. At least daw, nakakain daw yung nagutom. <laughs> Ang galing ng mindset ng boss ko. Kaya yun guys, lagi talaga kahit wala yung boss ko doon, kahit nandito siya sa Kuwait, kahit minsan-minsan lang siya pupunta doon, mga sa isang buwan, tatlong beses siya pupunta doon, lagi talagang may raman, laman yung ref doon, yung freezer doon sa labas sa stock room. At wala pang sarado yun na, walang lock. Nasasara siya pero hindi mo siya malalock. So, kahit sino may access na makapasok doon. Kaya, ano kasi yung boss ko? Natutuwa siya pag may napakain siyang tao. <laughs> Yung Ramadan nga, ano eh, yung Ramadan, nagbibigay kami ng pagkain sa simbahan nila, sa masjid nila every, ano, every day na mag-aalawakbar na. Yan, magluluto kami ng madam ko, tas dadalhin niya doon before mag-alawakbar. Tuwang-tuwa siya pag ang dami daw taong kumuha doon sa pagkain na binigay niya, marami daw kumain. Tapos sa susunod daw, damihan daw namin kasi baka may gusto pa. So, ganyan yung mindset ng boss ko. Kahit na nagkanda hirap-hirap na, kaya nagkanda gipit-gipit na, yung mindset niya is giver talaga siya. Kaya nga sana all. Kaya always siyang binibless kahit na ramdam ko. <laughs> Kasi nga ang gastos nila ngayon, kasi siya lang yung nagtatrabaho, magkano lang naman yung kita ng farm, di ba? Kasi anim yung anak niya, tapos social pa yung asawa niya ngayon, todo luho. Ta- pero napansin ko lang, parang kahit, parang kahit ang daming ginagastos ng boss ko, hindi naman kami nagugutuman. Uh, napapasahod naman niya ako. Yun nga lang, wala pa akong sahod kasi nga may utang pa. <laughs> May utang pa ako sa kanya. Yun, yun lang naisip ko ba, natutuwa ako, natutuwa ako sa mindset ng boss ko kasi, kasi ako di ko pa kaya sa ganun na mindset sa ngayon kasi nga nagtitipid ako eh, tapos nakawan ako. <laughs> Di ba? Pero napansin ko super blessed ni boss kasi kasi kahit ganun yung mga pangyayari sa kanya, natutuwa siya. Yung tipong, oh, pag wala na, hindi na siya maghahanap. Hayaan nyo na yun. Hayaan nyo na, kinain nyo. Nagutom siguro sila. Baka gusto nilang kumain. At least kinain nila. Hayaan nyo na. Ganun yung mindset niya. Tapos uh, ako parang nag, nag-aalala ako kasi nga, naawa ako sa kanya kasi nga ano, yung Parang napansin ko ba na nahirapan na siya kasi na, ang dami niya ng anak ngayon, dami niyang anak, nag-aaral na halos, dalawa na lang yung hindi, so magastos, so wala na siyang katuwang, di ba? Tapos ang mamahal pa ng bilihin dito. Parang naawa ako sa, sa side, isip ko lang ah, naawa ako sa kanya, pero para sa kanya, hindi, hindi, okay lang daw kasi kinain naman. I mean, parang iniisip ko sana all ganyan lahat ng mindset na. <laughs> Yung mapangbigay ka, kahit hindi ka naman gaano kayaman, mapangbigay siya. Kasi hindi naman talaga siya usually mayaman na mayaman. Yung tamang-tama lang, nasa ano lang sila, gitna. Pero at least hindi pa rin na wala sa puso't isip ng boss ko yung mapangbigay siya. Lalo na sa pagkain. Uh, lagi niyang iniisip na okay lang, nagutom sila, kumain sila, walang problema. Hindi sila nagagalit. So, ang, ang saya. <laughs> Ang saya-saya. Yung time nga din, sinabihin na niya ako noon na sabi ko magpapackage ako sa Pinas, pahingi ako ng ganito. Nasabi ng boss ko sa akin, kumuha ka na dyan kung ano yung ipadala mo, walang problema. Sabi ko, paano pag ubusin ko? <laughs> Tumawa lang siya. Tapos sabi niya sa akin, kung anong gusto mo ilagay sa karton mo, ilagay mo. Kasi itong bahay na to, bahay mo na rin. Oh, sana all. <laughs> Kaya ito naman si Katulong, naglagay ng shampoo, naglagay ng toothpaste, kumuha ng asukal. <laughs> Ngayon, laglag, lalagyan ko na naman ng bigas. <laughs> Hindi ba guys? Ang sarap ng ganong mindset. Sana all. So, bless ako kasi <laughs> ganon yung boss ko. Pero sana hindi na niya pabayaran sa akin yung ibang utang ko, no? <laughs> Kasi may babayaran ako ngayon eh. Ang dami kong bayarin. <laughs> Sana hindi niya muna ako babayarin. Char. Lord, sana. <laughs> O, diba? O, nagkukwento lang ako, guys. So, this, that's it for today's video. Nagkukwento lang ako. Dahil nakangiti naman ako. Kasi nga, super blessed yung kwento ko. <laughs> Kasi may ganong mindset yung tao. Hindi lang basta ano. Kasi boss ko. So, blessed ako. Thank you, Lord. So, thank you for today's video.